Ito pala yung scorpion design na ginawa ko mga boss, ah, gamit yung Coco shell, ayan oh. So mga simpleng idea lang sa paggawa ng scorpion. Yan, kung mapapansin nyo yan, scorpion. Ito pala yung ginawa ko na base niya, yan oh. Drip po din yan, galing din yan sa ilog. Yan, kung mapapansin nyo yan, oh, may mga design-design na siya. Mga natural design yan na galing sa ilog. At hindi lang yung mga, yan yung ginagawa ko, yung mga scorpion na Coco shell. Ah. Gumagawa din ako ng mga idea sa mga drip pod na kung ano-ano lang yung mga naisip ko na idea na para mapaganda siya na hindi na mukhang panggatong yung mukha niya. O di para yung iba sasabihin nila na panggatong yung drip pod. So yung ako mga boss, ah, ginagawan ko talaga ng design at ginagawa kong kakaiba tulad nitong Coco shell na ginawa kong scorpion. O kung mapapansin nyo yan mga boss, o yan pala yung sipit-sipit niya. So bali ang hirap din itong i-detalye, pero kailangan mo talagang i-detalye ito at saka syempre uh, tiyaga lang talaga para makagawa ng mga simpleng idea mula sa Coco shell. Yo. So ayan lang mga boss ang aking mga ginawa at maraming maraming salamat sa inyong panonood.